Sa isang bayan na tahimik at kilala lamang sa simpleng pamumuhay, sumabog ang isang balita na tila bumulabog sa buong komunidad. Isang guro, pinaslang ng mismong estudyante sa labas ng paaralan. Isang pangyayaring hindi lang nag-iwan ng sugat sa pader ng Balabagan Vocational School, kundi pati na rin sa puso ng bawat taong naniniwala na ang paaralan ay dapat na ligtas na kanlungan para sa kaalaman at pangarap. Pero ano nga ba ang nagtulak sa isang mag-aaral na gawin ang ganitong kalupitan sa kanyang guro? Isang simpleng galit lang ba dahil sa bagsak na marka o may mas malalim pang dahilan na tinatago sa likod ng trahedya? Ang kwentong ito hindi lang tungkol sa isang krimen. Ito ay salamin ng lumalalang panganib sa loob mismo ng ating mga paaralan at ang mga tanong na kailangan nating harapin bago maging huli ang lahat. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Isang umaga na para bang karaniwan lang sa Balabagan Vocational School, ngunit sa loob ng ilang segundo, nagbago ang lahat. Papasok pa lang sa kanyang silid-aralan si Teacher Danilo Barba, isang guro na kilala sa kanyang dedikasyon at mahigpit na pamantayan sa pagtuturo. Nang bigla siyang harangin ng isa sa kanyang sariling estudyante. Walang anumang babala, walang pahiwatig. Isang malakas na putok ang bumasag sa katahimikan ng umaga. Isang caliber 45 na baril ang itinutok at agad pinaputok sa ulo ni Teacher Danilo. Sa harap mismo ng paaralan, kung saan inaasahan ng lahat na ang tanging maririnig ay ingay ng klase at tawa ng mga estudyante. Narinig ang nakakabinging putok ng baril na sinundan ng mga sigaw ng gulat at takot. Bumagsak ang guro sa malamig na sahig, duguan at wala ng malay. Ang lugar na dapat ay pugad ng kaalaman at pag-asa, sa isang iglap, naging eksena ng karahasan at trahedya. Pero gaya ng madalas sa mga kwento ng krimen, ang pamamaril na ito ay simula pa lang ng mas mabigat na kwento. Para sa pamilya ni Teacher Danilo G. Barba, ang araw na iyon ay nagsimula lang bilang isa pang karaniwang araw ng pagtuturo. Umalis siya ng bahay bitbit ang kanyang lesson plan at chalk, handang magbahagi ng kaalaman. Pero ang inuwi sa kanila ay kabaong. Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, bumulaga ang mapait na katotohanan. Ang taong buong puso nilang minahal at iginalang ay hindi na muling makakauwi ng buhay. Ayon sa kapatid ng biktima, masakit isipin na ang kanyang pagpunta sa eskwelahan para magturo ay humantong sa kanyang pag-uwi bilang isang malamig na bangkay. Hindi lamang ito sugat sa kanilang pamilya. Ito rin ay isang malalim na sugat para sa buong komunidad. Ang pagkawala ni Teacher Danilo ay hindi lang pagkawala ng isang mahal sa buhay, kundi pagkawala ng isang haligi ng edukasyon.
Sa bawat estudyanteng kanyang tinuruan, sa bawat pangarap na kanyang tinulungan, may iniwang puwang na hindi na mapupunan. At sa likod ng mga luha at tanong ng pamilya, nagsimula na ang mas malawak na paghahanap sa taong pumatay sa kanya. Pero saan nga ba nagtago ang suspek? Pagkatapos ng pamamaril, mabilis na tumakas ang suspek, isang hakbang na tila pinagplanuhan na niya. Sa gitna ng kaguluhan at sigawan, agad siyang naglaho mula sa lugar ng krimen, iniwan ang kanyang guro na walang buhay at isang komunidad na nanginginig sa takot. Kinilala lang siya sa alias na Kaiser, 20 taong gulang, grade 11 student ng paaralan. Sa murang edad, paano nga ba nauwi sa ganoong kalupitan ang isang kabataan? Habang nagtatago siya, kumalat ang takot sa buong bayan. Walang nakakaalam kung saan siya naroroon o kung may balak pa siyang ulitin ang karahasan. Pero hindi nagtagal, kumilos ang PNP Intelligence Units. Mula sa mga tip at impormasyong nakalap, natunton ang suspek sa bayan ng Marogong, Lanao del Sur. Doon, nagsimula ang tensyonadong operasyon para mahuli siya, isang hakbang na maglalapit sa kanya sa kamay ng batas. At sa hindi inaasahang pagkakataon, isang tao mula sa mismong dugo ng suspek ang naging susi para siya ay sumuko. Sino nga ba ang taong ito? At paano niya nagawa ang hindi kayang gawin ng iba? Sa kabila ng matinding tensyon at takot na baka magtapos sa marahas na engkwentro ang operasyon, isang nakakagulat na balita ang dumating. Ang mismong kapatid ng suspek, isang pulis, ang naging tulay para madakip si Kaiser. Ayon sa ulat, natunton ng kapatid ang kinaroroonan ng suspek sa bayan ng Marogong. Sa halip na hayaan itong magpatuloy sa pagtakas at posibleng masangkot sa mas malalang gulo, pinili nitong kumbinsihin ang kapatid na sumuko sa mga autoridad. Doon natapos ang mahigit isang araw na paghahanap. Sa loob ng presinto ng Balabagan Police Office, nakaposas at nakayuko si Kaiser. Malayo sa imahe ng matapang na estudyanteng walang takot na pumatay sa kanyang guro. Ngunit habang nasa kustodiya na siya ng pulisya, isang tanong ang bumabalot sa isipan ng lahat. Ano nga ba ang nagtulak sa kanya na gawin ang isang krimeng yayanig sa buong komunidad? Sa harap ng mga investigador, sinalaysay ni Kaiser ang kanyang dahilan. Isang pahayag na mas lalong nagpayanig sa publiko. Ayon sa kanya, matinding galit ang nagtulak sa kanya dahil sa umano'y pagbagsak sa klase. Para sa kanya, ang pagkabagsak ay hindi lang simpleng marka sa papel, kundi isang personal na kahihiyan na hindi niya matanggap. Pero habang lumalalim ang investigasyon ng PNP Balabagan, lumitaw ang mas nakakagulat na detalye. Hindi lang si Teacher Danilo ang nagbagsak sa kanya.
May iba pang guro na hindi pumasa sa kanya na para bang mas pinatindi pa ang kanyang galit at pagkadismaya. Dito nagsimulang pumasok ang mga tanong kung galit pala siya sa higit sa isang guro, bakit si Teacher Danilo ang piniling target? Planado ba ang lahat mula sa umpisa o biglaan lang ang kanyang desisyon matapos ang mainit na emosyon? Anuman ang totoo, malinaw na isang marka sa papel ang naging mitsa ng isang buhay. At isang komunidad na ngayon ay nababalot ng takot at pangamba. Pero matapos ang krimen, paano nga ba nagbago ang seguridad sa loob ng paaralan? Matapos ang pamamaril, agad na kumilos ang mga autoridad para tiyakin na hindi na mauulit ang ganitong karahasan sa loob ng Balabagan Vocational School. Sa utos ng lokal na pamahalaan at PNP, pinalakas ang seguridad hindi lang sa loob, kundi pati sa labas ng paaralan. Nagkalat ang mga pulis at Philippine Army personnel sa paligid ng campus. Bawat gate ay bantay sarado at bawat estudyante at bisita ay dumaraan sa mas mahigpit na inspeksyon. Maging ang mga guro na dati nakakapagturo ng walang iniisip kundi ang kanilang leksyon, ay ngayon ay may halong kaba sa bawat araw na pumapasok sila. Para sa ilan, ang presensya ng mga armadong bantay ay nagbibigay ng kaunting ginhawa. Pero para sa iba, isa itong paalala na ang paaralan na dati simbolo ng pag-asa ay ngayon ay may bakas ng takot at karahasan. Sa kabila ng mga hakbang na ito, nananatiling bukas ang tanong hanggang kailan ligtas ang ating mga guro at estudyante at paano natin maiiwasan ang mga susunod na trahedya. Ang pamamaslang kay Teacher Danilo Barba ay hindi lang isang hiwalay na insidente. Ito ay salamin ng isang mas malawak na problema na unti-unting sumisingaw sa ating mga paaralan. Sa isang lugar na dapat ay ligtas at nakalaan para sa paghubog ng isipan, paano nagkakaroon ng ganitong antas ng karahasan? Lumilitaw dito ang tatlong maseselang usapin. Una, ang proteksyon ng mga guro laban sa banta mula mismo sa kanilang mga estudyante. Ikalawa, ang kalagayan ng mental health sa kabataan, lalo na kung paano nila hinaharap ang pagkatalo, pagkadismaya at mabibigat na emosyon. At ikatlo, ang pananagutan ng paaralan at komunidad sa pagpapanatili ng kapayapaan sa loob ng silid-aralan. May mga nagsasabing kung mas maaga lang sana na-detect ang galit at hinanakit ni Kaiser, baka naiwasan ang trahedya. May iba namang naniniwala na ang problema ay nakaugat sa kakulangan ng disiplina at takot sa autoridad. Sa huli, ang kaso ni Teacher Danilo ay nagbubukas ng mas masakit na tanong.
Kung ang lugar na itinuring nating ligtas para sa pag-aaral ay maaari na ring maging lugar ng kamatayan, paano natin matitiyak na ligtas pa ang kinabukasan ng ating mga kabataan? Sa pagtatapos ng kwentong ito, malinaw na ang trahedyang bumalot sa Balabagan Vocational School ay hindi lamang pagkawala ng isang guro, kundi pagkabasag ng tiwala sa mismong lugar na dapat ay pugad ng pag-asa. Si Teacher Danilo Barba ay hindi lang biktima ng isang bala, siya rin ay simbolo ng dedikasyon na nawasak sa isang iglap dahil sa galit, sama ng loob, at kakulangan ng proteksyon sa loob ng paaralan. Para sa kanyang pamilya, mananatiling sugat ang alaala ng araw na yon. Para sa mga estudyante, isang malupit na paalala na ang edukasyon ay hindi ligtas mula sa anino ng karahasan. At para sa buong komunidad, isang panawagan ito para sa mas matibay na hakbang upang pangalagaan ang bawat guro at mag-aaral. Sa kabila ng pagkakaaresto kay Kaiser, nananatiling nakabitin ang mas mabigat na tanong. Ilang guro pa ba ang kailangang masakripisyo bago tayo tuluyang kumilos? At kung ang ating mga paaralan, ang ating mga tahanan ng kaalaman, ay nababalot na rin ng takot, saan pa nga ba natin ituturo ang susunod na henerasyon upang matutong mangarap? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.